one thousand pesos na monthly allowance sa mga estudyante mula kinder hanggang kolehiyo isinusulong sa Kongreso. Isinusulong ngayon sa Kamara ang panukalang batas na layong bigyan ng one thousand pesos buwanang allowance ang bawat mag-aaral sa bansa mula kindergarten hanggang kolehiyo anuman ang kalagayang panlipunan. Sa ilalim ng House Bill number twenty-seven na inihain ni Batangas first District Representative Leandro Leviste, layong matulungan ng buwanang ayuda ang mga estudyante sa kanilang gastusin sa pagkain, pamasahe at mga gamit sa paaralan. Gagamit ang programa ng digital cash transfers para sa mas mabilis at patas na distribusyon ng pondo sa lahat ng estudyante sa buong bansa. Sinabi ni Leviste, ang cash allowance ay dagdag na suporta bukod pa sa mga umiiral na scholarship grants at educational assistance programs ng pamahalaan. Tinatayang three hundred billion pesos kada taon ang kakailanganing pondo para sa implementasyon ng programa. Kabilang din sa mga kondisyon ng panukala, kailangan may hindi bababa sa eighty percent na attendance sa klase ang isang estudyante para makapag-avail ng buwanang allowance. Sa panig ng ilang estudyanteng nakausap namin dito sa Cabanatuan City, pabor sina Norhamid Balao, grade twelve student ng N E S, at Luis Emanuel de la Cruz, fourth year college student mula sa N U S T, sa nasabing panukala.
Kung sakaling maaprubahan naman po, ay malaking tulong po sa aming mga estudyante yun. Para may pang-araw-araw po kaming financial.
So, one thousand pesos po na yun, malaking tulong na po yun sa mga estudyante po. Lalo na po sa mga working student kasi may mga estudyante po na papasok po sa umaga, di magtatrabaho po sa hapon or sa gabi. Para lang po magkaroon po ng allowance, so panggastos po sa eskwela, no, sa mga projects po na binibili. Hindi man po siya ganun kalaki pero malaking tulong na po sa estudyante po yun.
Ngunit may ilang estudyanteng hindi lubusang kumbinsido sa panukala. Ayon kay Fatima May Santos, isang graduate ng N U S T, dapat mas pag-isipan pa ang mas sustainableng proyekto para sa edukasyon.
Uh, for me, parang magkaka-conflict po siya. Uh, firstly, bakit po magkaka-conflict? Kasi yung uh, one thousand allowance kada month, saan po ba kukuhin yun? Sa pan, sa pan po ng, ng Pilipinas. So, ang dami po nun. Halimbawa, for example, this, dito po sa may, um, sa may university po namin, we have thirteen campuses and ang estudyante po ay twenty-seven thousand. So, twenty-seven thousand a month. Tapos susunod po na mga month. Ilang months po ang meron tayo sa may isang taon, no? So, malaking pera po siya and malaking pondo po ang need natin doon para sa monthly allowance po na one thousand. Umisip na lang po siya ng mas more uh, na magandang project po for the education. And for me, magpatayo po ng mga other, ng mga gunsa, ng mga gusali po, mga building.
Nilinaw naman ni Congressman Leviste na hindi layunin ng panukala na bawasan ang pondo ng ibang educational programs ng pamahalaan, kundi palawakin pa lalo ang suporta para sa mga mag-aaral.
Unang sigaw.